Aprobado na ng National Wage and Productivity Commission o NWPC ang wage order na isinumite ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board dito sa Ilocos Region na siya magbibigay ng 30 hanggang 35 pesos sa pagtaas sa minimum wage ng mga manggagawa sa buong Ilocos Region. Batay sa inilabas sa Wage Order number 1-22, may karagdagang 35 pesos sa minimum wage rates ng non-agriculture establishment sa may mahigit 10 empleyado. Mula sa 400 pesos, ang minimum ngayon dito sa Ilocos Region kaugnay dito ay tataas na sa 435 pesos. Samantala, dagdag na 30 pesos naman sa minimum wage na asahan sa mga agricultural at non-agricultural establishments sa may mas mababa pa sa 10 mga manggagawa. Mula 372 na minimum dati ay magiging 402 pesos ito. Epektibo nasabing pagbabago sa November 6 taong kasalukuyan. Ayon sa datos, kabuuang 287,683 na mga minimum wage earners sa manggagawa sa Ilocos Region at Western Visayas ang makikinabang sa nasabing aumento. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.